Kaya mga ka-TV Mix, mga ka-brother, magpapain na tayo. Yung sobra na tulingan yung pinain natin. Yan pala yung bilas ni idol ninyo, si Idol Marjo. Sarap ng pamain, tulingan.
Ito niya. Sarap nyo. Ano?
Oh. Kahi nyo, kahi.
<laughs>
Yeah.
Matigas yung laman ng ano, ng tulingan. Nahihirapan sa idol ninyo.
Yun. Tigas. Kaya mo yan.
Sobra dol, ulam natin dol.
Ayan, may sobrang pamain. Mga ilang slice, Idol Marjo?
Mga apat na lang to.
Apat. Ayan, may sobra.
Hindi na to kasama. Wala na to.
Tara.
Pang paksiw.
Sagwan tayo, sagwan. Sanahan.
Tingnan. Wala na.
Yan.
Ta, pampaswerte ni idol niyo yan, yung kiss niya. Mamaya kainin niya yan ng ano, hilaw. Kaunon mo hilaw nyo? Nyo? Kao ka na hilaw nyo? Ta!
Grabe.
Grabe ng kit-kit. Ay, kit!
Na. Na. Na.
Meron pa, dalawa.
Na lang.
Duha. Pila na lang nyo? Pila na lang. Uta na lang, uta. Ayan, isang piraso na lang yung ano, pamain. Yan na.
Tsamba ni.
Tsamba ni. Ah.
Ah.
Makachamba daw, makachamba.
Chamba nyo.
Alya.
Siya.
Ayan mga ka-TV Mix, mga ka-brother, nariyan na. Nyo! Ali, tali. Ah, puktay, puktay, puktay. Uwi, uwi yan ta, uwi. Kaya mga ka-TV Mix, mga ka-brother, medyo malayo yung uwi natin. Ayun banda oh. May ilaw na yan oh. Ay, yan. Yung mga ilaw na bangka. Diyan tayo uwi. Ayan nyo, ina nyo, kita ta ugma. Ha? Ina, kita ta ugma. Butak tayo, auto.
Kaya
Ina, I love you.
kaluto.
<laughs> Ayan mga ka-TV Mix, mga brother, kita-kita sa ano, bukas ng tanghali. Ayan, masaya si idol ninyo, kasama niya kasi milas niya. Ayan, kita-kita bukas ng madaling araw ng tanghali. Ayan mga ka-TV Mix, mga ka-brother, kukunin natin yung ano, kitang natin na inari natin na kasama si idol ninyo at saka si Idol Marjo. Ayun o, yung kitang natin. Wow! Isang tulinada yung bigat ni Idol Marjo. Oh, laki. Dito lang tayo nag sa ano, sa unahan ng likod ng kanipo dahil malakas. Oh. Lakas ang alon. Ah, puktay, puktay yo, puktay. Yan na. Lapit na tayo sa kitang. Kagabi ano, medyo kalmada. Hindi ganito ito kalakas. Ngayon lumakas bigla. Tinanghali na tayo nagpunta rito dahil pinakalma natin ng konti. Ah! Tok, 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 taga kayo! Yun, nakuha na. Bigay mo nyo. Ah. Wala pang huli, Jo.
Parang meron ng gumagalaw.
Ayan na, parang may gumagalaw na. Buya yan, buya.
Kuya yun eh.
Yung pagila natin, salubong tayo sa hangin. Dahil yung agos papunta doon. Sa lubong sa hangin. Malalim pa, Jo.
Sumabit wala? Sumabit ata sa bato. Nyo, kapila nyo. <laughs> Kapila. <laughs> Yo, kapila. Pukat. Pukat. Ay, sumabit. Wala, parang lulubong tayo ah. Ang gaan kasi ni Marjo. Ilang kilo, Jo?
100.
Ta, sarado 100 pala. Isang tulinada. Ala, sumabit talaga. Ah, tigas oh. Laban talaga. Ayan, baka may huli yan. Baka sinuksok sa bato. Abang-abangan na natin yung huli. Yung amihan nagbabadya. Ayan mga ka-TV Mix, mga ka-brother, dito sa amin, amihan pa rin. Diyan sa inyo, amihan ba? At anong lugar kayo? Paki-comment sa baba nang malaman natin kung gaano kakalma sa inyo. Lapit na?
Yes.
Baka sumangit yan. Yan, tanggal na. Wala pa. Ah, kuyog na, kuyog na. Ah, grabe katisar. Kabura niyo, kabura. Kabod. Lipat tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila maghila. Ang tigas niya, sumabit.
Okay. Ah. Ito. Oh. Iba tayo sa kabila. Ito na yung kabilang dulo. Dito tayo maghila. Magpapaano lang tayo. Paanod sa hangin. Baka dito malambot lang. Kaya kunin mo nyo. Karga mo, karga.
Yeah.
Malambot lang nyo. Tigas din. Ah, nabali pa yung ano natin. Nabali pa talaga yung bandera natin. Bandera ng pirata. Batuhan siguro dire. Sabot-sabot. Sumabit na naman. Da. Tanggal ka kay Hookman. Ayan, tanggal na po. Sobrang lakas ni Idol Marjo. Ay, bayaw pala ni Idol ninyo. Bayaw niyo, Juno. Pinsan.
Bilas.
Ay, bilas pala, bilas. Bilas niya pala yan si Idol ninyo. Yan na. Unang huli. Bato. Pamundo. Natanggal din sa wakas. Sa kabila, sobrang sabit.
1-0 na pala. Yan o. Minat oh.
Allah. Tingin daw ulit.
Minat sa bato.
Ito pala yung sumabit oh. Oh, baka sa kabila sabit din yun. Baka may huli siguro yan. Nyo. La. Naputol.
Bato yan oh.
Yung bahayan sumabit. Ah, sa kabila tayo. Lipat tayo sa kabila. Kunin natin sa kabila sa dulo, kabilang dulo. Sumabit. Sa wakas, natanggal din. Ang lakas talaga ni Idol Barjo. Hindi lang natin nakuha ng video dahil dalawa kami naghila. Yung isa naputol yung sa kabilang dulo. Akin na yung ano, sagwan. Nyo, iplatar nyo.
Game na.
Nyo, iplatar. Yan na. Ano kaya ang sila lang ang pumasok sa ano, bato? Bakit siniksik pa? Pinahirapan kami. Sana may huli. Oh, grabe ka sabal-sabal, oh. Oh, kumalma na konti yung ano, amihan. Sangit. Uy, sabit na naman. Sumabit na naman. Ayun. Kawil. Walang huli. Oh, grabe ang laki ni Idol Marjo, oh. Kita niyo yan, oh. Tako kayo. <laughs> Tako kayo mo pilas. <laughs>
Ha?
Ata.
Uy!
Yun, bato! Look, yun! Yun! Kaya pala sinabi sa ilalim. Ayun, laki! Ang laki niya! Saan yun? Ang galing mo! Ang galing mo, Idol Marjo! Yo! Yung kamay nyo! Ano po ulit? Okay na, okay na. Yun, oh! Laki! Laki, katako! Nyo, patay dagat nyo! Nyo! Patay dagat! Kata niya ang konyo. Okay, ang galing mo. Grabe ka laki! Iangat mo daw, Jo. Iangat mo daw, pakita mo daw. Di, hawakan mo yung buntot, tsaka ulo. Ala, tayo ka, tayo ka, tayo ka.
Grabe laki.
Ipakita view. Ipakita view. Di ka nang, ipakita sa normal. Bigay niya na, okay, ikaw ka na. Tanaw nyo. Ah, laki! Matigas tanggalin, ah.
Grabe. Okay.
Yeah, okay niya, mana nyo, mana nyo. Nyo, nyo.
Kailan nyo? Nyo. Uy, para na, para.
Iyan mo na, isabit mo na yung taga.
Sabit mo na. Oh, game.
Oh, unang huli. Ang laki. Oh. Ah, wala tayong dalang injection. Nyo, limas nyo, lagay ko ang tubig, tubig nyo. Jo, paki ano yung limas, Jo. Paabot. Lagyan natin ng tubig. Oh, hindi na siya nalangoy. Sumabit pala sa bato to. Kaya pala tigas tanggalin. Oh, napagod talaga siya, oh. Ah. Sakit.
Ulit.
Ayun, walang huli.
Ito.
Utkan nyo! Nyo! Utkan! Tangtang!
Yes!
Ah, baka sumabit naman to. Yung dulo kasi nito, yung unang sumabit, yung naputol. Ah, lumalaban, no?
Uy! Lumalaban yung alon.
Oh, kawil. Yun, may huli. May huling kawil. Ah.
<laughs>
Ah? <laughs> Sino na?
Daghan na tubig ani.
<laughs> Oh, limas, limas.
Oh, limas ano?
Tingin daw. Yun, dami na nga tubig sa kanya, oh. Ayun, oh. Oh, malulubog na si idol ninyo dyan. Limas yun, limas. Ah. Grabe, grabe yung sabitan. <laughs> Lulubog na tayo, ah. Oh. Okay. Ah. Sumabit talaga siya. Yung dulo talaga yung sumabit. Oh. Tigas, hilahin lang namin to. Eh, sumabit na naman. Yan na.
Yun, basta na naman mga idol.
Ayun! Huli na naman! Huli na naman! Ano yan? Oblong!
Oblong!
Ah, oblong oh. Ah, oblong! Ah! Oh, tantangin mo. Kabukawak. Pangalawang huli, oblong. Okay. Yung ibang bangka, umuwi na. Yung maliliit, galing sa laot yan. Doon sa unahan. Doon papuntang ano, Nangalaw. Pinakamalayo. Tatlong tao sila. Oh. Ano yan? Ah, ito. Ayan, tatlong tao. Yun, sumasabaw yung dagat sa atin, sumasabaw. Yo, saom nyo! Yo! Yo! Saom! Saom! <laughs> Baka natin yung huli. Yan, sumabit na naman. Sagwan na natin papunta doon sa unahan para lumapit yung ano. Ah! Uy, uy. Libat nyo, wala tubig. Malunod ah.
Yes.
Ah, sagwan na lang namin papunta doon dahil mahirap hilain pag walang magsagwan. Ah, grabe yung puksay ninyo ay.
Nainay lang yun. Fish yun.
Oh, tulin.
Uy!
Yo!
Oh, meron nyo!
Yo!
Ano nyo? Yun, oh!
Yun! Yo, grouper na naman! Yun! Eh, gasgas oh. Grabe gasgas sa grouper niyo.
Sabod eh.
Yo!
Yo!
Kenyo! Kwarta! Ah!
Ah! Sabod!
Pila na? Ay, hindi tayo marinig. Yun!
Oy!
Kita kita!
<laughs>
<laughs> Okay, hila.
Game.
Tatlo na huli natin.
Tatlo na.
Wala na sabi, Jo?
Wala na, wala na.
Okay, wala na. Putol yung dulo niyan. May tatlong ano na tayo, may tatlong huli na. Oh, mana nyo? Nyo, mana, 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 mana bugtay. Wala na. Doon na?
Meron. Oh, meron pa.
Oh, ayun oh.
Meron pa habol. Oh, yun oh.
Ayun oh, puputi-puti. Yo, puputi-puti nyo.
Tignan nyo. Kwarta nyo.
Ingaw.
Kwarta nyo!
Yun, to. Pakita mo, Jo, pakita mo. Ah, ito yung oblong na parang lapo, yung spot niya, ito yung spot. Yan kaya tinawag na oblong kasi ano, ibaba mo konti. Yan. Ito. Ipaliwanag mo, Jo, kung bakit oblong tawag diyan.
Kasi oblong yung bilog niya.
Ah, oblong yung bilog niya. Ito. Ito yung guhit-guhit niya, yung spot-spot.
Yung guhit-guhit niya.
Ayan. Pag lapo, ano lang yan, parang ano lang tuldok. Pag oblong, ito pahaba.
Ah.
Pag guhit. Yan, ganyan yung oblong. Mura lang to. Yo!
Oh.
Oh, saan yung dulo? Oh, ito yung dulo. Naputol kayo na. Hindi kinaya yung lakas ni Idol Marjo.
Yes.
Ata paligay ita nyo. Coron. Ayun, sa Coron natin ibenta yung ano, yung huling isda. Yung Coron nandun, no. Ayun, no. Yan, kita yung isla na yan, yung bilog. Sa unahan pa niyan. Ang layo, 24 miles yan. Layo, galing dito. Ayan, sagwan tayo, sagwan.
Go.
Sagwan tayo, sagwan. Uwi na tayo, binta natin sa Coron. Ah, sa sagwan natin yung 24 miles. Pero joke lang, doon tayo uwi sa Isla Canipo. Ah, ibang lakas talaga ni Idol Marjo.
Basbas nyo.
Oh, katawan niya, oh.
Tayo, ito ulit tayo, uli. O, ayan mga TV Mix mga kabrader. Pauwi na po kami. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. Sunod ulit tariyahan. Thank you.